Hello, mga tropa! Welcome sa Tawa't Aral TV. Dito, hindi lang tawa kundi may matututunan ka rin. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para lagi kang updated sa mga kwento namin. Game na, simulan na natin. Sa isang barangay na laging binabaha tuwing tagulan, isang malaking proyekto ang ipinagmamalaki ng mga opisyal. Flood control project daw ito na magbibigay solusyon sa matagal ng problema ng komunidad. "Foreman, siguraduhin mong matibay to ha," sabi ng engineer habang binabantayan ang konstruksyon. "Opo, sir," sagot ng foreman, pero may ibinulong. "Boss, kalahati lang budget dito. Yung kalahati, nasa bulsa." Sinimulan ang konstruksyon ng may pagmamadali. Sa halip na kalidad na materyales, pinili nilang magtipid. "Okay na yan, para tipid," sigaw ng foreman sa mga manggagawa. Dumating ang araw ng engrandeng ribbon cutting. Nagsipuntahan ang mga tao, puno ng pag-asa sa bagong proyekto. "Sa wakas, hindi na kayo babahain!" proud na sabi ng mayor sa mga residente. "Yay!" sigaw ng mga tao, hindi nila alam ang nakatagong katotohanan. Ngunit nang dumating ang unang malakas na ulan, nagulat ang lahat. Imbes na bumuti, mas lumala pa ang sitwasyon. "Ay grabe, mas malala pa ngayon," sigaw ng isang residente habang tumataas ang tubig baha. Hindi inaasahan ng engineer at foreman na sila mismo ang unang tatamaan ng kanilang kapabayaan. "Olats na bulsa ko!" sigaw ng engineer habang tumatakbo palayo sa galit ng mga tao. "Pati sapatos ko nabaha!" reklamo ng foreman na ngayon ay nagsisisi sa kanyang ginawa. Pero higit sa lahat, ang galit ng bayan ang bumagsak sa kanila. "Mga buwaya! Ginawa niyo lang negosyo ang baha!" sigaw ng isang matandang residente habang sumisigaw ang crowd ng tama. Sa huli, natutuhan nating lahat. Hindi kayang takpan ng pekeng proyekto ang katotohanan. Kapag may korupsyon, ang taumbayan ang laging talo. Pero tandaan natin, mga tropa, kahit gaano kabigat ang problema, may aral tayong mapupulot. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang i-like ang video na to, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe sa Tawa't Aral TV para sa mas marami pang kwentong may aral. Hanggang sa muli, mga katropa!
Salamat sa panonood, mga tropa! Don't forget to like, comment, and subscribe!